Hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon, may dumating sa aking letter from JP Post. So, hindi ko maintindihan kasi Japanese siya. So, tinranslate ko. Ang nakalagay dito is ATM ni something something ganyan. So, tinranslate ko siya. Tapos, sa pagka-translate ko, sabi, nakalimutan ko daw yung ATM cash card ko <laughs> sa ATM machine. Ako naman, ang tanga-tanga ko kasi hindi ko talaga alam. So, ngayon, eto yung wallet ko, hindi ko pa binubuksan. Hindi ko din alam na naiwan ko yung cash card ko doon kasi nung 20 pa ata ako nag-withdraw. So, meron ako ditong lalagyan ng card. At wala nga yung <laughs> card ko dito kasi nandito lang yon. So, ito yung sa Kinds na card. Tapos, magkasama dito yung ATM card ko. So, ngayon, <laughs> kailangan ko pumunta sa bank para makuha yung ATM ko. So, isasama ko kayo. Let's go! <laughs> And before anything else, buti na lang nandito ako sa Japan. <laughs> So, kung mapapanood to ng nanay at tatay ko, huwag kayong mag-alala kasi safe naman yung <laughs> ATM ko. Hi guys! So, yun, nandito na ako sa labas ng aming place. So, yun yung place. At pupunta na nga ako sa bank kasi nakalagay doon na pag hindi ako pumunta, parang hindi na makukuha or something. Basta kailangan daw na makuha ko na siya. And malamig pa rin. Parang nasa 12 or 11 degrees. And here's my car. So, buti na lang din pala, wala akong pasok today kasi start na ng winter break namin. So, ang last pasok namin is noong Friday. So, today is Monday at wala na kaming pasok. Pero yung mga students, may closing ceremony sila ngayon. So, pupunta na ako dun sa bank para makuha yung aking cash card. So, ayun na nga, paalis na ako ng bahay. And, buti na lang talaga nag-update ako sa bank ng ano ko, ng address. Siguro iniisip nila, ba't kaya walang naghahanap dito ng <laughs> ano, ng cash card? Kaya siguro sinendan ako ng email kasi last na nag-withdraw ako nung sahod pa, nung 20. So, 25 na ngayon, hindi ko pa alam na ano, na naiwan ko pala <laughs> yung cash card ko doon kung hindi sila nag-email. So, anyway, lalabas din naman kasi ako para mag-grocery sana. Pero maya-maya pa naman sana, mga 3 o'clock sana balak kong lumabas kasi magbabayad din ako ng ano, ng kyushoku, yung sa lunch namin, school lunch. So, hindi kasi yun free, so binabayaran yun. Babayaran ko sana. <laughs> So, napaaga tayo ng konti. And nasa stoplight ako ngayon. And view. So, Yan yung view dito sa Japan na lagi ko lang dating pinapangarap. So, dati pag may nagvi-video, may nakita akong video about sa streets ng Japan, sa mga eskinita ng Japan. So, yun. Parang dream. So, also today, 2 years ago na pala yung pinost ko na sana, parang next year ako naman na yung makakapunta ng Japan. Hi guys! So, nandito na ngayon ako sa may bank. At yung bank is katapat siya mismo ng school kung saan ako nagtuturo. So, baka may mga students pa akong makita kaya magmamask muna ako. Pero kasi uso din yung influenza ngayon. Kaya, kailangan nating mag-ingat. Okay. So, lalabas na ako. So, JP, ito nga yung bank and hindi ko alam kung ano sasabihin ko.
ここに今日の日付とあなたのお名前をこれで書いてもらっていい？2023年の2023、3、12、12の25。
はい。
お名前書いてください。
今持ってないから。ただ、そっちには直接はじゃあ来ないわ。農協の方へ入れてもらいたい。ない。
ありがとね。はい。そしたら在留カードありがとね。で、これ、カードね。で、在留カードの期限が3月なので、また新しくなったら来てくださいね。はい。
ありがとうございました。Hi guys, so I got my card. And ito yung school kung saan ako nagtuturo. So, ayan siya. So, katapat lang siya mismo ng bank. And so, ayun lang. Hindi ko yata na-videohan yung kung paano ko sinabi na nakalimutan ko yung card ko. Basta sinabi ko lang, ATM wasurete, sabi ko. Tapos, ayun na, hiningi niya yung residence card ko. And, yun na, hinanap na nila kung nasaan <laughs> yung ATM sa files nila yata. Parang ganon. Tapos, binerify din nila. Tapos, yung last naman na sinasabi ni Ate is, so yung resident card ko kasi is hanggang March 18 na lang siya. So parang pag nag-renew ako ay i-update ko din sa kanila. So next stop natin ay pumunta sa town hall or city hall para magbayad ng lunch. So may paano pa ako talaga, no? May lalagyan pa ako ng card pero naiwan ko din naman yung <laughs> ATM ko. Sobrang saya lang kasi makakalimutin talaga akong tao tapos buti na lang nandito ako sa Japan. Ayun. And let's go. So ngayon, ang goal ko is magbayad ng aking mga bills. Living alone is so difficult. Pero this time, nag-grow ka talaga ng sobra. So, ang goal ko is magbayad ng gas. This is gas. Water. Tapos, magbayad ng lunch. Magbayad ng internet. And last, magbayad ng kuryente. So, yung gas ay, yun yung sa ginagamit sa boiler sa bahay. Hindi ko pa kayo na-tour sa bahay ko, no? Pero sige, itutour ko kayo next vlog. Since marami naman akong time this winter break. Itutour ko kayo kahit na wala pa talaga akong gamit. So, this is the City Hall.